Kanin. So ito, yung unang niluto dito, ang laman po nito ay anong laman yan bro?
Ito. <laughs> Isusunod.
Ito yung isisilid.
<laughs>
Ito yung isisilid dyan sa kaldero.
Laban no, marami yan.
Ito, ang daming, daming alagang manok ni Felemon dito. Sana dumami pa talaga to. So magagamit na yung pako ni Felemon para magpagawa ng kulungan ng manok. Kasi yung manok ni Felemon kahit saan na lang
<laughs> Niligay. Pati doon sa taas, sa loob, mayroon din.
bumabatog sa punong kahoy. Oh, tara bro.
Tara bro. So mga kadol, samahan po natin si Felemon kasi mag-igib ng tubig, no. So dadaan na po kami dito sa
Mabigat ba yan, Pilimon? Mabigat pag puno.
yung bato.
So, naiigib ng tubig at sasamahan namin siya dahil napaka-creepy ng pag-iigiban niya ng tubig.
Bro, magdala ako dito bro.
Ano yan?
Kasi ito po yung ay gamot.
Gamot sa... Hindi yan gamot bro.
Ay, ha? Ay dahon, yung udlot.
Dahon yan. Yung gamot yung nasa ilalim. Pero pwede siyang panggamot.
Tawag ito ay baras-baras.
Baras-baras. Di ba yan yung ginagamit ng buto?
Oh, butoy boys. Ito po yung ginagamit. <laughs> Ikaw bro, ikaw bro.
Nakasama ka ba doon sa pakipaglaban sa Butoy Boys dati, Felemon?
Siyempre, yung nagtamling-tamling tayo.
Ah, yung may Robin Padaplin kang galawa, no?
Tabi-tabi po.
Daan lang po kami.
Dandan na po kami. Huwag mong ano si Felemon dito, iwan.
<laughs> Daan lang muna dahil tayo dadaan kami dahil daan ito.
<laughs>
Felemon, kanino kawayan to? Gumagawa ka ba ng amakan? Ha?
Yung ano, yung script mo dati.
Hala.
<laughs>
Bro, hindi na to maano bro, hindi na to
Magagamit?
magagamit dahil hindi na ito malanis, hunit na, uga na.
Bakit? Bigat na. Kailangan talaga yung presko pa, yung bagong putol.
Presko pa, ano na, bibiyakin. So, mga ka-idol, abangan na po yung bawat video po namin. Patuloy lang po tayo, no? At least, ito po ay night exploration po ito. At yan nga, yung sinasabi ko sa inyo na walang pangdaraya, totoong exploration po.
Shout out pala no kay Mama Honey Alvarez. Kay Maricela.
Bro, isa tata dia bro.
At maraming salamat po sa nagmamahal po sa amin. Thank you po, thank you.
Itaw sa lemon bro.
Shout out kay Ate Mariola. Shout out kay Ma'am Mariola.
Ang sa tata kita yung Ma'am Martula no.
Mariola. Shout out kay Ate Mariola. Sabi ni Felemon.
Napaka ano yan bro, napaka solid supporter.
Grabe bro.
Yung mga kasama din nila mabigay.
Yung si Ma'am
Yan ang
Ma'am Amig.
Marjola bro ay grabe, ang daming sinishare yung video ko. Isang video ay parang apat yung.
Bro, lahat ng video <laughs> sinishare ka.
Di ba? Yung isang video ko na-upload. May palaka pala dito bro.
Palakang maliit.
Yung ano ba yung isang video ko parang apat po yung sinishare, ang daming sinisharean bro.
Lahat ng video bro.
Pero sa lahat ng upload ko, lahat nag-share siya.
Video sa bawat. Filemon.
Bakit na yung durian bro? Ang bunga ng doon sa kahoy.
Ewan ko.
Iwan ko bro. Iwan namin.
Hindi sa udlot.
Dapat sa udlot.
Hindi na dapat bro. Yung bunga doon silalim.
Sa ilalim ng puno.
Kahoy. Bakit kaya ito ay
Nahuhulog yung mga ano.
Bulaklak.
yung
Papunta na yun sa bunga bro.
May bunga na to.
Hindi pa.
Pilimon?
Papunta pa yung bulaklak.
Bulaklak pa yan.
Bakit ba dinudugok to sa mga
Siyempre matamis yan ang yung ano, yung tubig niya.
Yung mga
kanina maraming mga kwaknet ngayon?
ano ng kwaknet oh. Mga nangalaglag yung nahulog yung bulaklak ng durian.
Nangalaglag ng nangataga. <laughs> Ito na yung pan bro. Yung bunga niya bro.
Oo.
Oo nga, yun po yung sinasabi ko kay Bro Dukyo.
Asa?
Yung wala nang ano, wala nang bulaklak.
Yan yung mayroong ano.
Ah, yung wala ng ano, lingin.
Oh.
Yan ay, ah, oo, yan. Yan na yung bunga.
Bunga ng
Bunga yan pag lumaki na.
pag maliit.
Bunga ng ano bro, bunga ng pagmamahal yan.
Bunga na. Ah, ala.
Wala, ang daming bubuyog. Saan ba tayo, Pimon?
Tara, igib tayo.
Ha? Igib tayo?
Ay, maiinom ba tubig dyan, Pilimon?
Ala.
Lah.
My goodness, mga
Bro. Saan?
Ha?
Ano?
Ayan na, may narinig na naman kami.
Saan bro, Pimon?
Ito na yung resulta ng pagkakape.
<laughs> ang karon yung malaking ano, tiyan.
Ay, hindi. Ason.
Ha?
Ahas yung boses niya.
Ahas yun?
Hindi.
Hindi ba yung sinasabi
Ahas na eh.
Baka
mong taga-ahas na taga yung palagi naglalasing?
Di.
hindi ba yun? <laughs> Hindi ba yun yung doon sa bahay?
May uri.
Sabi mo?
Meron ba?
May kubo dyan sa baba, no?
Oh.
Puntahan natin yan.
Oh my goodness na lang bawat ako beli mo.
<laughs> Nakakatakot ba dyan?
<laughs>
Sobrang katakot yan bro. Yung pinuntahan naman bro.
Yeah bro, ano to?
Ano yun? Ah, bingka yan.
Ha?
Bingka.
Ha?
Eh bro, ahas man yun bro.
Tae ng baka?
Bro, Pimon, ahas yun.
Ha?
Yung boses ahas.
Dito ni angat yung ano, yung malaking tiyan. At saka yung sobrang yung kang ano, mababa yung paa niyang tiil.
Mga ka-explore, no? Malapit na dito yung pag-iigiban ng tubig ng Pilimon.
Bro, ito yung bulaklak na ibigay sa aswang, bro.
Okay, yan.
Ito.
Pwede yan. Lalapit ba yung aswang kapag...
Nadagdag.
May tapon pa. Eh.
Masarap ba yan?
Lalapit ba yung aswang pag binigyan ng ganitong bulaklak, Pilimon?
Siyempre.
Ito ba yung ginamit?
Baka
Ito ba yung ginamit mo?
<laughs> ito na.
Ibigay ito sa aswang. Lalapit kaya yung aswang? Aswang, nandito na yung bulaklak para sa'yo. Si Mangkiting na yung maghawak at si Mangkiting ka lumapit.
Walang problema bro. Kasi magbila akong tatlo. Takbo tayo. Eh, Pimon. Pimon. Alam mo ba kung anong istorya ng mga agta? Bakit ba ay nandyan sila? Bakit ba ay
Ay!
nandyan pa siya sa punong kahoy?
Nandito pala yung igiban mo na sa tapat ng puno ng kapre o agta.
Oo. Dire banda. Siyempre, ang sabi niya sa akin, magkabo ka, Pilimon, kasi walang tubig doon sa bahay mo.
Sabi ng kapre.
Oh.
Ah, kaya pala ano,
Ito mang kapre.
ihi ng kapre to.
Oh.
Ito yung ginagamit mo.
Oh, ito ang binigay ko sa kanya.
Binigyan mo?
Oh.
Di ba nagalit yung kapre?
Hindi.
Hindi ba sabi ng kapre na pwede cash na lang? Walang ganon?
Wala.
Wala.
Ang sabi lang niya, papunta daw si ano, si Dukyo o si Mangkiting.
Puti kamay.
<laughs> Biro lang, biro lang ha.
Hindi ba sinabi ng kapre na cash na lang yung ibigay kasi makakatanggap ng ayuda?
<laughs> Ayuda.
Saan galing yung ihi nga ng kapre, no?
Doon sa ihi ng kapre, pero doon sa bundok na ano no.
Bundok. Doon ba yan sa bundok Kanduyog?
Oo.
Mon Kanuyog.
Kanduyog yan?
Oo.
Ang layo pala talaga ng pinanggalingan ng tubig mga ka-explore. Doon po yan sa bundok Kanduyog.
Hindi tayo kaakyat doon, no?
Hindi.
Puntahan ganin namin mga sa susunod araw kay ano, mahina na yung tubig
Kasi may nakita, bro, may nakita ako doon bro sa ano, yung pagpunta namin kay bro Dukyo. Nakikita kami ng aso ng engkanto. Biglang nakita.
doon sa ano, yung bundok ng Kanduyog.
Yung bundok. At hindi kami na ano lang, dumaan lang.
Bro, abihin niyo bro, kung ako makapunta doon sa bundok bro. Madlok sila bro.
Bakit?
Yung ganyan ko, yung slide ko. Madlok sila gwire. <laughs> Takot sila bro, way. No, yung wire dito bro ba. <laughs> Ako pa, ang sabi nila <laughs> sa akin na ako na daw naka-assemble ganito.
Parang landmine.
<laughs> Takot sila baka mayroong bomba dyan sa <laughs> ano, ilalim ng bag.
Yan, natakot sila.
<laughs>
Wala ba naririnig na boses? May napapansin ang boses sa Felemon?
Meron bro, maliit.
Ngayon ba? Ngayon ba? Parang nandun banda.
Bro, ilawan mo dito bro.
Saan?
Ang sarap nito bro, yung dugos.
Ayan bro, yan bro. Ano, pupuhagin natin bro.
Ano yan?
Chi, pupuhagin natin, may dugos yan.
Masakit yan bro.
Ano yan, Felemon?
Masakit yan mag ano, kagat.
Liguan.
Ha?
Liguan yan, shoot ka.
Hindi na liguan bro.
Liguan, ang dami ng dugos oh bro.
Hindi. Yung ano, yung patyukan na ano, yung maliliit.
Maliit.
Pwede ba natin, may honey ba yan, Felemon?
Na, Diyos ko.
Mayroon pero maliit.
Maliit pa?
Ang dami yan.
Pero hindi ba yan pwedeng i-harvest?
Bro, ang dami na bro.
Pwede yan.
Ang dagan oh eh.
Ha?
Dami na.
Wala, mahina pagdugos.
Huh?
Masarap yan kaya bro. So masakit yung ano pagkagat.
You know?
Ay, liguan bro.
Ano yan, Felemon? Ligwan?
Patyukan na kaniyang native ah.
Maliit siya, no?
Oh. Mo na patyukan native.
Ganun ba? Kasi yung putyuka na, yung malalaki talaga nasa ano, babaw ng kahoy.
Yung sinasabi nila sa Tagalog yung bubuyog.
Tagalog sa putyukan.
Bubuyog yan.
Pukyutan.
Pukyutan.
Oh, pukyutan Tagalog yan.
Sa amin bro, yung ano pukyutan bro, yung kapyutan.
Kapyutan.
Oh, nang ganyan magkapyot ka ng kahoy. <laughs>
Pwede na ba? Puwagon.
Isog kayo ng ano?
Ha?
Paano ba kinukuha yung ganyan, Felemon?
Isog kayo.
Paano ba yan?
Madali lang yan.
Anong ginagamit yan?
<laughs> Lagyan natin ng silupin.
Tapos,
Tapos,
Lagay natin doon sa ano, mabini. <laughs>
pakawalan.
Siguro magalitan tayo bro.
So yun oh, may honey. May honey na yan.
May na yan.
Mabuti na lang di tayo nakagat kanina, no?
Oo nga.
Dito kayo nakadaan, bro.
Oh, nakadaan kami dito kanina. Nangangagat ba yan?
Na, mura po nagpatsukan na raw, naglupad-lupad.
Talaga asan?
Eh, gagmay, gagmay mo siya.
Sige.
Tara.
Ano, videohan mo nga ako makiting. Inom mo ng tubig, uhaw kasi. Nainom naman kaya to. Pili mo no, kasi hindi naman to nakakain. Inom ka?
Hindi bro. Mangapi ko bro.
Lah, baka maglalaban na yung init at lamig. Magkape kasi tayo. Paano yan? Hindi natin makukuha. Maliit pa yan, no? Alanganin siya kukunin.
Wala pa lang, oh, wala pa yung ano, dugos.
Wala pang dugos.
Wala.
Hindi maka-explore, no? Paano ba yan? Uwi tayo ngayon.
Kaya tayo ngayon. So yun mga kaidol, tapos na po nagigib ng tubig si Felemon mga kaidol. At so ngayon ay puntahan ba natin ngayon yung kubo?
Sige, mabigat ba? Sige, mauna ka na, Felemon. Oh, puntahan natin yan.
Yung na ano, may busis na narinig natin yun, puntahan po natin ngayon. At
Ano kaya ang mga kiting?
ha?
Ano kaya yun yung ano, yung
Sa plok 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 plok.
yung nag ano kanina ba?
Ano, alamin natin kung ano yun. Meron talaga bro.
Ewan ko sa dinami-dami ng mga naririnig natin, baka na ano na tayo, no?
Namiss siya.
Parang kahit konting ano lang, parang meron na tayong naririnig.
Puntahan natin.
Saan ba yung daan dyan?
Diyan, baba.
Dito?
Puntahan natin.
Tara.
Sige.
Ikaw muna bro, kasi alam mo yung daan.
Dito sa bro Felemon kahit sobrang pagod pero sumama pa rin sa amin. Dahil ito po ay delikado po yung puntahan po natin ngayon. Ano ba yung la? Oo.
Ingat, ingat. Bro. Wala ba yung naririnig talaga?
Meron talaga bro.
Ha? Ano?
Yung kangayon oh. Yun bro. So yun mga kadalo, may narinig po kami ng mga kakaibang mga boses. Kasi ito po yung pinapasukan namin. Ay sobrang dami talaga yung madidinig natin dito.
Medyo nakatago pa yung buwan mga
Mag-ingat pa rin tayo mga kadalo. Hindi lang Pimon. Meron talaga bro. You know? Ayun bro. Sa may kubo bro no. Hindi kaya delikado ron bro. Meron talaga dito mga kadol. May narinig pa tayo.